Anak ni Aiko Melendez, ang ganda. Si Marthena Jickain ba ang susunod na malaking bituin sa showbiz? Pinagmamalaki ni Aiko Melendez ang kanyang anak na si Marthena Jickain sa Instagram noong Mayo dalawampu't walo matapos makapagtapos ng high school sa S C Pedro Poveda College sa Quezon City. Hindi maitago ng kapamilya actress ang kanyang kasiyahan dahil nakatanggap ng maraming parangal si Marthena, kabilang ang Outstanding Student at Loyalty Award. Ang unica hija ni Aiko, si Marthena, ay nagnegatibo labing walong noong Hulyo dalawampu't walo, dalawang libo at dalawampu't apat. Marami ang napansin ang kagandahan ni Marthena na ayon sa ilan ay carbon copy ng kanyang ina noong kabataan nito. Pinuri ng mga netizens ang kanyang kagandahan na nagdulot ng katanungan kung balak ba niyang pumasok sa showbiz. Sa kabila ng kanyang photogenic appeal, nananatiling mailap si Marthena at mukhang mas gusto niyang umiwas sa spotlight. Ang kanyang Instagram, na sinimulan niya noong dalawang libo at labing apat na, ay mayroong labindalawa post lamang, na nagpapakita ng kanyang hilig sa paglalakbay at dedikasyon sa kanyang pag-aaral. Nakatuon si Marthena sa kanyang mga akademikong hangarin, nagpaplanong maging abogado. Noong Hulyo walo, buong pagmamalaking nagbahagi si Aiko ng mga larawan mula sa completion ceremony ni Marthena para sa isang kurso sa batas na kinuha sa Somerville College, University of Oxford. Ang taos-pusong caption ni Aiko ay nagsabing, "Congratulations on graduating. You are an achiever. You make me so proud of being your mother. We are all rooting for you, and my dear Mimi. Mama's sleepless and tireless nights over taping and shootings are also worth it, and if Mama Aiko would have to do tons of work just to send you to all the best schools, I would, without a doubt. Never get tired of learning, it's a treasure." Ang maliwanag bang batang ito ay nakatakda sa ibang klaseng spotlight? Mukhang hindi pa sa showbiz ang landas na tatahakin ng magandang si Marthena.